Mag-vlog.
Opo. Bale po sir, ang ating <laughs> assessment po natin sa kalamansi, maganda naman po yung recovery niya.
Huwag niyo na isa. Oh, ikaw na lang.
Kaya lang siyempre doon sa matanda, hindi natin magugulpe o mabibigla yung kanyang talagang pagbabago.
Oh, okay.
Pero nakapaglalabas siya ngayon ng napakaraming bulaklak nung kalamansi niya matatanda.
Ah,
Tapos yung dati-rate na yung maliliit ang bunga, lumintog siya.
hmm,
Lumaki-laki po yung bunga niya.
okay.
Kasi yung area na nakita na inilibot ako ni Kuya doon sa kabila, dito sa kabilang side, ay yun ang medyo dihado. Sa kabilang side naman, okay naman daw yung mga kalamansi doon. Yung una natin pinuntahan, yun talaga ang critical area.
Hmm.
Pero meron magandang balita kasi naglabas na maraming bulaklak yung kalamansi. Tapos nagdahon.
Mag-vlog.
Opo. Bale po sir, ang ating <laughs> assessment po natin sa kalamansi, maganda naman po yung recovery niya.
Huwag niyo na isa. Oh, ikaw na lang.
Kaya lang siyempre doon sa matanda, hindi natin magugulpe o mabibigla yung kanyang talagang pagbabago.
Oh, okay.
Pero nakapaglalabas siya ngayon ng napakaraming bulaklak nung kalamansi niya matatanda.
Ah,
Tapos yung dati-rate na yung maliliit ang bunga, lumintog siya.
hmm,
Lumaki-laki po yung bunga niya.
okay.
Kasi yung area na nakita na inilibot ako ni Kuya doon sa kabila, dito sa kabilang side, ay yun ang medyo dihado. Sa kabilang side naman, okay naman daw yung mga kalamansi doon. Yung una natin pinuntahan, yun talaga ang critical area.
Hmm.
Pero meron magandang balita kasi naglabas na maraming bulaklak yung kalamansi, tapos nagdahon.
Hindi.
Oo, kasi pagka yung kalamansi kasi ay nag-usbong siya na mayroong bulaklak, sabihin kinain niya po yung pataba. Eh sabi nga po ni Kuya, first time pa lang yatang nalagyan. Kaya yung susunod na kuwan yun, doon makikita ninyo po yung pagbibihis noong kalamansi ng dahon niya.
Yung problema kasi dun, yung spacing the road, parang
Yung space niya, dikit-dikit po ba o kuwan siya?
parang nahirapan bumangon eh.
Ah, oo. Kasi yung lupa, medyo mahina yung lupa doon sa may taas na yon.
Okay.
Tapos doon sa kabila, magaganda yung kalamansi, ibig sabihin no, mataba yung lupa sa gawin na yon. Kaya nung nilagyan natin ng abono, lalo siyang sumigla, lalo niyang kinain. Tapos yung kabila, eh, kailangan natin talaga doon, Lagyan pa natin uli ng abono.
Abono ulit, yung nakaharap sa kalsada.
Oo, kasi opo, yung nakaharap sa kalsada. Yun po kasi ibang mga tingin natin na hindi siya nagbago, walang recovery, dahil sa sobrang nasaktan, lipat na po natin yun. Cut na po ninyo.
Sinabi ho niyo kung alin dun?
Yung sabi ko, yung mga maliliit po dun na ayaw nang lumaki, pati rin yung bunga niya ayaw na rin lumaki, cut niyo na siya. Para yung mga nalalabungan, yun naman sila naman ngayon ang makaporma. Opo.
Okey.
Kaya yun naman ang recovery. Dun naman sa bata, wala naman tayong naging problema. Ang kuwan lang naman natin, mabilis matuyo yung lupa ninyo.
Alam mo bakit? Kasi ano dito, eh,
Mm. Buhanginan.
Buhangin.
buhanginan, eh, magsasangga mainit.
Oo, kaya kailangan talaga medyo kuwan talaga sa tubig.
Kaya sila maghapon nagdidilig.
Pero kung didilig, mm.
Eh, ano naman ang nakita mo doon sa yung magbuhat nung nagpunta ka hanggang ngayon?
Sa kalamansi po. Eh, malaki po ang recovery po niya.
Maganda?
Opo, kasi yung pong ating pinuntahan yung unang yung matanda muna tayo, dahon ng kamatsili, talagang maliliit, tapos pati bunga maliliit.
Mm. Oo. Oo na. Oo.
Eh, nung pinuntahan natin ngayon, mayroong malalaking bunga.
Malalaki na.
Opo, sabihin kinain niya yung pataba na inilagay, tapos merong mga usbong na maliliit tsaka may kasamang bulaklak, ang daming bulaklak na lumalabas.
Oo. Yung pinanggalingan ng bunga.
Opo, na pinanggalingan. Eh, lahat po ng mga kilikili nilabasan ng bulaklak, eh.
Hmm.
Eh, sabi ko, "Ilang beses ba kaya niyo nilagyan niyan?" Isang beses pa lang. Ay, isang beses pa lang, oo, isang beses pa lang, pero kinain na niya kaagad.
Oo, isa pa lang.
Kaya lang siyempre doon sa umpisa hindi niyo kaagad makikita yung pagbabago dahil nag-uusbong pa lang yung mga dahon.
Ah.
'Pag naglabasan na po yung mga dahon at saka yun ay lumatag na, kasi yung iba diyang dahon na maglalagas pa yan. Yung mga lumang dahon niya papalitan pa yun.
Ah. Hindi pa nalaglag lahat.
Oo, hindi po. Hindi po malalaglag pa yun. Kasi siyempre, kumbaga sa isang tao, under recovery pa siya kaya hindi pa natin kaagad nakikita po yung kanyang pagbabago. Kumbaga sa na-stroke, kailangan natin ng chemotherapy.
Hmm.
<chuckles> Inuunti-unti po natin yon. Pero nakakatulong yun yung ating ilalagay na organic fertilizer.
Ang tanong ko, yung bang nakita mo yung sa matanda, kailangan na bang palitan ng maliliit?
Mm. Yung pong ibang kuwan na mahihina na talaga ang puno na talagang walang bulaklak. 'Pag wala kayong nakitang bulaklak, wala pong usbong, kill niyo na yon.
Oo, patay na.
Na bata o yung matanda na kung saan ayaw na lumaki tsaka maliliit ang bunga.
Oo.
Hindi na po talaga pang-stay yun.
Ah, hindi na talaga, wala ng recovery.
Opo. Wala na yan kundi bagkus palitan na lang ninyo ng bago.
Ah.
Kasi ginawa niyo na rin po ng sabagay, kasi isang beses pa lang ninyo palang nilagyan, eh.
Mm.
Pero tingnan niyo pa rin, diligan niyo pa rin siya. Para nun, sa susunod natin na paglalagay, kasi babalik ulit kayo ng paglalagay uli, 'pag wala talagang totally yung pagbabago yon, Eh, opo, palitan na natin.
Palitan na. Ang paglagay ba ng fertilizer, second time ito, hindi ba?
Mm.
April 13.
Mhm.
Gano'n pa rin, 1 kilo bawat sa matanda? 1 kilo, 1 kilo pa rin?
Opo, 1 kilo pa rin po ito kasi hangga't nakakakuha pa tayo ng yun naman po kasing abono Sir Marvin, wala namang overdose yan.
Ah. Oo.
Kaya wala namang problema kahit 1 kilo na ang ilagay natin. Para mabilis po maka-renovate po yung lupa niyo tsaka yung kalamansi.
Ah.
Doon sa bata, mag-a-additional lang tayo ng kalahating dakot. Halimbawa, dalawang dakot siya. O ngayon, dalawa at kalahati.
Mm. Hmm.
Tapos kung tatlo, tatlo at kalahati.
Ah, dadagdagan.
The same din, oh, kasi bata yan eh. Kumbaga habang kuha niya, nag-a-upgrade din po siya ng lagay ng abono sa pagkain niya.
Yung sa malalaking 400 dun, 500 dun sa 4 na taon.
Doon sa kabila. Opo, ilan ba ang lagay doon? 4 na dakot.
Parang 3 lang, eh.
Tatlo, gawin niyo pong 4.
Gawin na ng 4, dadagdagan na.
Gawin niyo 4 na dakot na yun. Dagdagan niyo na ng isang dakot yun kasi malalaki na po yung puno niya tsaka may mga bukong maliliit para makasupo.
Oo, marami?
Marami, marami siyang buko eh.
Mga more or less kailan yun?
By ko na po yun, by July.
Ah, July na.
July na po yung harvest, may presyo pa kalamansi noon. Talagang bagsak talaga kalamansi, August and September.
Ng July.
Pero baka magkabaliktad niya, baka yung parte na yun ng maganda-ganda ang presyo eh.
Ah.
Dahil halos ngayon kasi maraming bunga kalamansi, hindi mamumulaklak ng marami yon.
Oo.
Kaya yun ibang mga sisingit doon, yung mga unang nagpabulaklak.
Ah.
Ay, nauna yun sa inyo na yan, mga may presyo pa yan.
Mm. Para ano.
Mm.
So yung matanda, eh, 1 kilo pa rin ng sulfate, organic at saka potassium.
Opo, 1 kilo pa rin po yun. Oo.
Potassium ba yun?
Opo, yung potassium. Kahit wala na sigurong potassium.
Wag na muna.
Oo, yun na lang pong sulfate tsaka po yung organic.
Sulfate at saka ano, forever.
Mm. 2:1 din yun.
Ah, oo, dalawa isa 'no?
Oo, dalawa, isa. Yun nilalagay doon.
Pati yung sa maliliit hindi na ako maglalagay ng potassium.
Ah, di na po, kasi marami na kayong bulaklak eh. Kasi ang potassium kasi nakakapagkuwan din po ng bulaklak yan.
Hmm. Oh, kailan kami kasi gan'to nakatatlo na ba silang bomba ng Oo, yung ika-4 sabi mo lagyan na namin ng foliar.
Ng pag-i-spray ng insecticide. Mhm.
Kailangan ba namin lagyan ng foliar?
Sa susunod po natin na pagbobomba, pagka po nalagyan na po natin ng abono at natubigan.
Ah, so ngayon hindi na muna kami magfo-foliar?
Mm. Oo, hindi na muna.
O sa ano pa kami
Mm. Sa susunod na kayo magpolya, pagka po nalagyan na po ninyo ng abono at natubigan, kahit kinabukasan na kayo maglagay ng foliar.
Na i-spray namin na kung
Isabay niyo na sa insecticide.
Sa insecticide.
Pwede rin yun para ko na siya.
So hindi na muna magfo-foliar ngayon?
Opo. Ngayon pagkatapos mga a-20 na po nito, mga 25 ng Abril, eh, ihinto niyo na po yung pag-i-spray.
Bakit?
Okey na po na siya. Hindi na siya gaano ma-insekto na.
Ah. Ah, 'wag na muna mag-spray.
Opo, kumbaga sa kuwan hanggang sa pumatak na ulan ng Mayo.
Ay, mag-i-stop na po tayo nun.
Ah, pwede nang hindi mag-spray yan.
Kasi pagka gaya, buko na yung iba ninyo, actually kahit dalawang spray na lang sa inyo na yan, pwede na yan.
Ah, sa dalawang spray na lang.
Oo, dalawang spray na lang ninyo.
Na wala pang, sa dalawang spray,
Isama niyo na pati foliar niyo na dun.
foliar sa pangalawang spray.
Opo, pagkakuha niyo na basta paglagay ng abono.
Pero mag-spray kami pagkatapos ng abono.
Oho.
Hindi na muna kami mag-spray itong week na ito.
Magsundot pa rin kayo ngayon.
Ah, magsundo.
Oh, kumbaga sundot na lang din halos kasi sabi ko nga pagka buko na siya, medyo malaki-laki na ng konti, kahit weekly na po yung inyong pag-i-spray.
Once a week na lang.
Once a week na siya.
Mm.
Kaya para makamenos na kayo doon sa inyong gamit.
Oo nga eh.
Malakas din sa gamot yan pagka marami kayo pag-i-spray.
Ah, oo.
Pero nakita ko naman yung mga buko ninyo, marami mga bilog. Kasi bilog po yung mga buko, ibig sabihin nun, wala pa siyang tusok, walang sira.
Hmm.
Pero pagka yung sinlaki ng mais at kupildong na, wala na yon, sira na siya no.
Meron bang ganon?
May nakita ko pa ilan-ilan naman siya.
Ah, ilan-ilan lang.
Opo, siguro baka yung time na nag-spray yung kapitbahay ninyo, sa inyo dumapo yung iba.
Hindi naman naagapan, ano?
Oo, maaaring ganun po yun. Pero yung ibang mga maliliit naman doon, mga buo naman ang marami. Okey naman siya.
Ah, kasi nag-spray sila eh.
Mm. Kaya yun, sabi nga ni kuwan, nung katrabaho ninyo, oo, na sinabayan na niya yung spray, tama yun.
Adrin.
Kung nag-spray yung kabila, mag-spray ka na rin kasi tendency nun sa inyo lilipat yung insekto.
Oo nga.
Ganun ang kuwan niya.
Eh kung hindi kami mag-i-spray, antayin namin mag-fertilize. Eh kung nag-spray yun, dililipat sa amin.
So, ngayon naman kasi, halimbawa, medyo mamenos na tayo ngayon ng mga insekto, hindi na gaano siya maninira na.
Bakit?
Eh, kasi mainit na po panahon.
Ah,
Yun rin kasing gamot din natin ginagamit, mainit din yan.
mm.
Kaya baka magdoble-doble po ang init niya, makaroon din ng epekto doon sa ating halaman.
Matuyo. Hmm. Sina
Kaya kami rin ngayon, hindi na kami nag-i-spray na rin ng kalamansi.
ah, hindi na.
Oo, bagamat meron siyang mga bulaklak, eh, although bagamat merong mga sira, kaya lang majority naman diyan yung marami na magtutuloy.
Hmm.
Hindi kagaya dati na talagang buwan ng Disyembre, ng January, October, yan, pababa, talagang matitindi ang mga insekto diyan.
Hmm.
Kaya yun talaga yung halos kuwan na pahigpitan ng alaga. Pag hindi mo pinagbuti pag-i-spray, malalaglag ang bunga.
Ah.
Ah, ganun ang kuwan niya.
Hmm.
Ang kailangan na lang po natin diyan, kung kasi 1 month pa tayo sa tubigan, alagaan na lang ninyo lagi sa tubig. Pag nalagyan ng abono, tubig uli. Basta tubig ang kuwan natin.
Oo.
Para no, mabilis magbihis po yung kalamansi. Yung ibang mga dahon na matatanda para malaglag, palitan ng panibago.
Oo.
Doon sa bata kasi wala tayong masyadong problema eh.
Wala, maganda.
Doon sa matatanda lang ang gusto natin ma-recover talaga ng husto.
Pero yung 4 years old, Okey naman, eh, 'no?
Okey naman po siya kasi na-harvest na po natin 'yan tapos pagkatapos ng harvest antimano kaagad nagbulaklak ng marami.
Oo. Oo. Mm.
O kaya na antimano kaagad napalitan. Mm.
Hmm.
Iyon din, kailangan din natin ng dilig din yun.
Ah, yun, oo.
Opo, kasi 'pag hindi rin natin natustusan ng dilig yun baka malaglag naman po yung bunga niyang mga maliliit.
Naku.
Oo. Kaya yun ang kailangan natin lalo na itong buwan ng April, yan ang matindi ang init.
Hmm. Oo nga.
Na kasi hintay pa natin ng Mayo, naku, eh, lalong papalipit yung kalamansi.
Hindi ba Mayo tag-ulan na?
Sa Mayo po, meron tayong nag-uulan ng malalakas na diyan, minsan naman nade-delay ang ulan ng Mayo.
Patak na. Oo.
Minsan merong gano'n. Bagay konti na lang din naman halos yan, eh. Ang kalamansi kasi basta't pagka po matindi ang init saka po natigang, naglalabas talaga ng bulaklak yan. Yan ang kuwan talaga ng kalamansi, kaya lang mahina lang ang bulaklak pagka wala siyang abono.
Hmm.
Mm.
Sandali nalalaglag, iba hindi na nakakabuka, sisira na siya.
Hmm.
Hindi kagaya no, oo, sa init.
Dahil sa init.
At saka hindi, dahil wala doon sa sunong siyang abono, oo, tubig tsaka abono.
Ah, walang tubig. Mm.
Yun ang kuwan niya.
So, kailan na abonohan?
April 13 ang.